Hi guys! This is your Mr. Mr. 81 It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. Ngayon umuulan na nga dito sa farm. Lagi na lang every afternoon umuulan. So, let's go to sa tawag nila Donna Store, Hinaguan Store. Sa kanila Donna naman yan eh. So kagabi, nag-live tayo while we are flexing kung anong nandyan sa ating pantry.
Oh.
<laughs> And then may nanonood na isang follower na nalaman niyang wala na parang stock. <laughs> Wala ng mga sardines, mga noodles. Kaya sabi niya, kukuha daw tayo sa tindahan ng worth 5,000 para sa magkaroon na ng laman ng ating pantry. Dahil ang mga bakla walang panty.
Yeah!
Charot lang. So, punta tayo kina Donna. <laughs> Murag kuan man. <laughs> Kaya marag sa session sila. So, kailangan nating takpan ang mga session hall. Yan. So, ikat ng kinray. And nandito tayo sa Donna and Bimbo's Lover Cage. Joke lang. This is their store. So, kukuha na tayo ng ating mga products para sa ating dahil sa farm. Para meron tayong mga, ano, like mga magic sarap. Wala na kasi. So, kailangan tayo mag-grocery. So, worth 5,000 pesos. Nagsabi naman si Ate M, let's say Ate M, sa kay Donna, nag-chat na siya, so okay na daw. So next week babayaran. <laughs> Charot lang. Hindi ko alam kung ano yung deal nila. Basta kukuha tayo ngayon. Tara na ba, King? So, ganito kami pag nag-ano, kasi lagi naman siya nagpa-grocery sa amin. So ganito kami, andito tayo, kukuha tayo, tapos si
Donna ang mag...
Donna, kino-compute niya kung magkano nang nakuha para talagang exact 5K ang makukuha natin. So first natin kukunin ay 1/2 sack of rice.
Yeah!
Magkano?
1-3 pagka.
Tangga man.
Ah, 1-4.
1-4 go. 1-4. <laughs> Ano, iba pala dito pag cash, 1-3. Shout out ha, sa lahat ng gusto pumili dito. Cash, 1-3. Pag utang, 1-4. O, 1-4. And, una natin is yung mga dilata. Kasi wala tayong mga dilata. Para
Si Chuchay for the ano, corned beef.
ano kay Chuchay? Ano na namin
Walay corned beef si Chuchay.
Yeah, yan. Ito, corned beef. Isang ganito na lang. Isang ganito lang sa. Okay, para Chuchay, hindi magkaon yung mga bayot ani.
Dala pa na yan.
Kuan dayon. Lima-lima ton.
Halang
Halang o dili halang. Yan, so limang red at limang green. Aray ko.
Century.
Isa ko gamay kong
Yan. Then beef loaf din tatlo.
Ano, isa ba?
So, is beef loaf kasi kung pagkain ng mga bakla, yan magagmay na. Kasi kumakain yung mga bakla sa beef loaf. Lima Japon. Yan.
So, mga dilata lang worth 1.4 na.
Ha?
Hindi ko alam.
Uy ka.
<laughs> Plus na dayon.
Isa.
Ay, total sa ako yung tigkuha, Bing.
Gani, mulai iti ko magsulat ko.
Dili ka dahil video si Bating Day.
Time.
Kuha tayo ng coffee, kopi ko.
Pwede ka ni?
Isip ako. <laughs> Kaba na nila.
Ayaw pagkuan lagi imong batasan ba?
Kopi ko isa ka dozen.
Ayaw pagpa ila nga
Kani dayon.
Suwatan.
oo, suwatan ka. Pagunahon mo man ang kaban.
So, isa ka tay doon.
Giatay, isa ka buok.
2, 4, 6, 8, 10. 10 na lagi ni.
Pulo man na basta nga na.
Pulo lang.
Ano, pulo ba siya na? Then, isa, kani dayon, isa ka dozen.
Isa pa. Nga, kani.
Kana, kay kana man yung kapihan, di ba?
Duwa-duwa na, duwa diretso.
Ay, doon na dahil. 2, 4, 6, 8, 10, 12.
Birch tree for my skin, please.
Ayun na, uy, Kape na tanan,
Ah, sobra.
Isa ra ka flavor kape?
perfect.
<laughs> Milo ba, Milo?
8, 10 naman day. Dato isa ka dosina day.
Ha?
Kabalog ihap, oy.
Milo, Milo. Kay si Britney, kay gusto siya Milo si Britney.
Gani ako po, dusahay ka nang di ko ganahan og kape.
Turo turo sa katay turo dyan.
12. Yan, Milo, isang dozen. Kasi yung mga bakla.
Nana, ito.
Yan. Ikaw na. Ay, basta ko na. Ano na ta, guys.
Wala, pila ganti tayo.
5K. Ah, wala pa, layo pa dahil.
Layo pa.
Ah, isa pa.
Ay, mag-virtue na lang ta na.
Thank you.
Ay, layo na tayo.
Hoy, dugang niya ang brown kape ko o kape ko blanca.
Kape gani, kulang lang yung kape. Isa man na kakuha kape.
Dayon kanin Nescafe original.
Sorry.
Ah, we need
Mo man na permi.
Ayaw lang kay nagpagkuan ba matag mga sabon, mga kuan.
sugar.
Hala. Oh, well, isa kilo. Diretso na.
And then magic sarap.
Kani gani ang magic is magic sa magic. Kani eh kuan na siya day. I-half na ni 1/4 naman ni, di ba?
1/4 ra.
I-half na day. Dungagi ni brown. Ah, magkano sa brown para.
And
Nor, pila na?
Wait,
North
7?
1/2 brown.
Pila, Nor?
Kaning isa ka tayo no siguro. Pila ka box sulod? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12.
O, kanina. 12.
Toyo.
2, 4, 6, 8, 10, 12.
Nasa ubos dyan. Dako. Pinakaubos sa kanang stante.
Kanang dako day, kanang pinakadako na day.
Tura.
Apil suka.
Upat.
Adib!
Kana, apil suka day.
Day, nang gunting day.
Kana. Ayan. Dara ate po.
Toyo.
Total din ha kasi mo. Magilaka na to day. Mantika! 1/2 isang kilo.
Sa kilo, diretso. Hoy! Ay, pantry naman din, no?
Upat ra kay 1 foot, 1 foot na.
Ah.
Unsa pa? Tanaw sa kay basin. <laughs> Sugar dose ba?
Apilig breadcrumbs.
Wala pa. Half pa. 3 pa, 3.
Ah, okay.
Ah, okay.
Kopi ko na ano na na.
Isa pa man ka kape?
Ay, karing original lang.
Original og brown.
Ah, kulang gyapon. Plus 1, 2, 3.
Tubo pati sabon ha, sabon dahil. 10. Kana lang sa, ayun lang sa isa.
Kala ka, sabon.
Oh, kana nga sabon. Ay, kana yung shampoo. Dahil conditioner.
Oh, na.
Isa ka pa dali. Ah, sa kawin dito, maro be.
Kana, kana.
Itlog. Saka tray ng itlog.
Nara. Og kala. Kalamunggay.
Wala ana.
Kani. Nara oh.
<clears throat> Asa na siya?
Apil na conditioner.
Isa ka pad conditioner, isa ka pad nga
Yan.
Ah.
shampoo. Kala din 2, 4, 6. Anim ra kadag ko.
Oy nga nara.
And egg, isa ka tray.
Yes,
Yun, doon na.
3, 7 pa?
Ha?
Ito sa, wala pa na ako ng kala. 3, 7.
Toothpaste na.
Toy, dako tingay. Sa likod sa right
Oh, ito na tayo. Toothpaste. Ayun, the uniqueness.
Unique.
Isa. Ah, shuhumot. Ana, shuhumot. Sabon shumot.
Ah. Sabon ni mo Mar, naray mong sabon Mar.
Aw, ano udad to kay puro mo ginana tong kuan.
Perla. Perla.
Yawa! <laughs>
<laughs>
Sa mga magpupumit kay grocery man
Makapoyan man tagkuan grocery kay nang inom man tare.
Hala bilat. Sobre kani.
Dalawang sabon for the snack.
Hala, unsa man ni? Namas.
Ito ba yun?
Kani lang Bioderm.
Karang dako. Oh, wala.
I think wala ning nga
Kaya na lang.
Pila ka
ni.
Pila ni?
bok? 2, 4, 6.
2, 4, 6.
Ay, kaning ano, Magic Sabor. Wala siya.
Ayun ang hot cake itong
May lang ganahan.
kaya din tayo.
Yapil na ni okay.
Oo, wala ito.
Tulo na ni katuig diya.
Ay, pwede na kay para
Uy, bako kaya anak
Oh.
mahalin ka.
mga kuan diya pag sure.
Gidaot ang store.
<laughs>
Oh, pila na uy.
Wait lang.
Ah, ay, wala tay oyster sauce. Dali. Kay mga arte maganda
Oyster.
Apil to ba?
magluto.
Oo.
Si 4? Sa 4?
Ay, tara.
Apil to?
Ang oyster is 6 lang.
6 ka dako.
Okay.
3, 6, 9, 10, 11, 15, 19,
6 ka dako. Ha? 18 din eh.
30.
Oh, yeah. Ano pa?
Dugangi ang dilata oy, gamay ra kan.
4, 5.
Pila na? 4, 5?
4, 5.
Oh, dali, ay, noodles ting wala!
Ah, 500 na lang.
Oh, biplog.
Ay, noodles. Asan yung noodles?
So mana, favorite ninyo?
Asan?
Noodles.
Asan man doon?
Nasa ka na box?
Ay,
Nasa, ay, dara, dara, dara. Mga pasit kanton dara.
So, isa kay ani.
O, pila ka na ni?
6.
Yeah. Isa.
16 eh.
6 ka mo.
Ay, isa ka.
Pila ang duwa?
Spicy na yan.
15 times 6.
Noodles? Ay.
90.
Chili mansi man eh.
90, 90.
Oh, plus 180.
Dayon.
Wala kay century nga kuan?
Percent. Wala rin, okay na ni.
Spicy?
Wala. Ulay, ulay.
Tara, day.
Wala spicy.
Pwede ko mukuha ko 5 tayo ang alang bayra, Sindilyo.
Ay, tagak nimo.
Chicken.
Kanina lang siguro, oh.
Kani doon, pila ni? Kaya dito sa tas puto sa day.
And then the udong. Udong.
Udong.
Wala, like, kailangan na wala. Sila na. 2, 4, 6, 7.
Ah, oo.
6, 7.
And the miswa.
Ma'am, pwede ko makuha og 25.
Singko?
12.
25.
Lima katag singko?
Kinagpiso.
Isa.
Yan, ang ating mga nakuha na sa mga tayong miswa.
4, 9.
4-9?
Oh, wala pa napil.
4-9 na. Ay, na ito pag-apil sa mga tumisusus ba yun?
Ano? Wala pa napil.
Kaya nga ka.
Akane?
Oh.
Paano, ma'am?
Eh, syempre na lang na. Eh, syempre ito ah.
25 kasi nagpiso.
Tara.
Ay, 25 na ito na
Oh, para 5,000 tanan.
Tara.
piso.
Kulang og 26.
Ha?
Ah, dili na day. Wala na na day.
Dili na isa.
Wala na.
Isa
Isa na lang.
Ito na lang, oh.
na lang. Plus 50.
Oh. 4976.
4, 9, 7, 6.
76.
O sa'yo mabalit sa 24. Sa pila tinapa di ay?
30.
Ay, 30 man no. Sa pa may naabi. Sa pa man.
Pila.
Makaon!
Ha?
Makaon na lang ang 24. Ate Marie, nakuha na naman tanan na kay naapil naman ni, di ba?
Bla?
Ah, apil na lang.
Apil na makaon Ate Marie sa para 5,000 tanan. Makaon na ng 24. O sa'yo makaon na mo.
Teka, uwing sunog
Kani, pila ni siya?
Asa mo Bla?
Ito, 80.
80?
Ah.
Wala may sulod.
Iskot. Tigsa ka rin.
Uy, sulod.
250 na.
Eh, ikaw sa day. Kaya na lang doon, mga nani doon.
Wala lang dito do.
Basta makaon na lang. So, Ate Marie, thank you so much. Ate Marie, ay, ginawa ko. Thank you, thank you so much for the kindness. Dili na kasama ako dito.
Thank you so much.
Thank you, Ate M. I love you, I love you. Thank you so much. And God bless.
Then, mama.
Meron na kaming mga stock sa pantry. May bigas na kami. Thank you so much. Thank you so much, Donna.
Thank you, Ninang!
Thank you, thank you, Ate Mar. Mama, mama, I love you. And this is from Mr. Mercy 81. It's for my vlog. Thank you so much for watching and God bless everyone.